What's up, mga boss? Balitang Gilas naman tayo. Japeth Aguilar sinisisi ng Gilas fans sa pagkatalo sa Brazil dahil sa mga nagawang turnovers. Si Japeth Aguilar nga ay gumawa ng 4 points, 6 rebounds, 2 assists at 10 turnovers in 18 minutes na paglalaro. Para sa akin, mga boss, hindi dapat sisisihin si Japeth Aguilar sa pagkatalo ng Gilas sa Brazil. Talagang minalas lang tayo sa third and fourth quarter. Maski si Justin Brownlee ay minalas din. Gumawa si Justin Brownlee ng 15 points, 8 rebounds, 2 assists and 1 steal sa 38 minutes na paglalaro at ito ang pinakamababang stat ni Justin Brownlee simula nang naglaro siya sa Gilas Pilipinas. Talagang sinuwerte lang talaga ang Brazil dahil kulang tayo sa sentro at alam naman natin na si Kai Sotto ay na-injury sa laban nila sa Georgia. Na doon lang si Kai Sotto, malamang ay nanalo tayo dahil alam naman natin ang kalidad ni Kai Sotto. Talagang lumalaban na siya at hindi na siya katulad ng dati. Wala na dapat tayong sisihin, mga boss. Maging masaya tayo sa Gilas Pilipinas dahil umabot tayo sa semifinals. Suportahan natin ang Gilas Pilipinas sa darating na FIBA Asia Cup qualifiers. Mabuhay tayo at God bless sa inyong lahat.